Nag-birthday ako, Boracay tayong lahat.
Wow! Diyan sa ano?
Ayos ah, class. Oh, Boracay.
Tulog na.
Pamasahe nga rin.
Tago-tago ka pa, natutulog ka na.
Lugmok ka na. Sabi ko, nanalo si Isko.
Kunyari ka, gising ha.
Ito pa rin naman ang bilang natin. Tayo.
Bigyan akong trabaho sa City Hall, kahit tagano ng CR, tagalinis ng CR. <laughs> Eh, pag nanalo nga siya, hingi akong trabaho sa kanya eh. Tagano naman ng CR eh, tagalinis. Ito, malaki yan, dollar, dollar. Malaki sweldo ron.
Huli ni Isko yung bike, eh, ano mo, pero mo.
Cycle.
Tatali na ni
Ge, kain, ge.
Kung tutusin, talo pa siya ni Che. Dahil talino si Che. Galing may English. Hindi kaya ni Isko sa English si Che.
Uy.
Talino si Che.
O, yung mga susuka daw, na kay Biyang ang sukahan.
Si Agenda.
Binigay ko na kay Ate Iday.
Ah,
Kay Biyang daw ang sukahan.
<laughs> Yung sukahan daw ng mga nasusuka na kay Biyang.
Susuka.
Yung mga nasusuka.
Matigas yung
Ge, kain na, ge. <laughs> Ay, ina mo ka, ah.
Oh, yan. Oh, ayan.
Sa bahay.
Elevator pa yan. May elevator yan.
Hindi niya na kaya pigilan yung mata niyo. Bumabagsak na talaga. Trip, kaya na trip-trip lang yan, ge. Totoo na yun. <laughs>
2,000? 2,000 ang bayad yan, ma'am.
Inom ka ng tubig.
Di ba yung breaker ko?
Oo.
Di ba yung breaker?
Dalawang kwarto yan eh.
Oo.
Yung pera mo na yan, ibabalik ko sa'yo yan pag umalis ka dyan.
Ah, parang ano.
Oo. Kasi, ang ibabawas lang dyan yung maintenance. Kaya may sinira ka dun sa ano. Kaya nakasampung taon pa 2,000.
Good night, Pogi. <laughs> Maubos niya muna yan bago siya tuluyang makatulog.
Mamaya kung kailan malapit sa kakaano ah, matulog ah. Tapakin kita.
Ah, pagdating dyan, pag akyat na niya ito eh, mabilis, mabilis na. Patulogin na nga natin siya. Kaya muna natin siya matulog.
Inaano nga dyan kasi para hindi ibenta.
Oo, kasi
Kaya hindi binibigay sa pangalan nila yung ano.
Para sa di ba binibenta nila?
Inaano naman nila kung bakit ka na ba hindi naman pupunta sa'yo.
Oo, yun yung sabi nila kung nila
Diba?
Sinabi niya eh. Ng bahay. Hindi naman pala kompleto yung pagkakas.
Ay, kung mapupunta nga sa'yo, ando ka naman sa panding. Hindi na dito yung trabaho. Diba?
Good night. <laughs> Tulog na talaga. <laughs> Tulog ka na, Ge? <laughs> Hindi na kayo dumilat.
Wala na eh. Tulog nga eh. Tama na, Papa.